Day off dapat. Yes, pahinga yan. Yan. Pahinga yan ang katawang lupa mo na 6 days kang nagtatrabaho. Pero me kasi ay rumaraket pa ako tuwing day off ko. Ayan. Naglibangan ko na rin siya ang pagiging online seller. Mahirap talaga, oo, mahirap maging online seller while na nagtatrabaho ka. Sobrang hirap kasi magpo-post ka ng mga paninda every morning at kailangan mong gumising para hindi matakpan yung ipopost mong paninda. At after naman nun ay magre-reply ka isa-isa sa bawat customer. Speaking sa mga customer, ay merong mga customer na napakadali lang i-transact. Tapos meron din naman mga customer na akala mo isa ka lang paninda na kayang-kaya ka nilang bilhin. Tapos sila na rin yung nagde-decide kung anong oras ang meet up, at kailan ang meet up, at saang lugar ka makikipag-meet up. Tapos ayun na nga, kahit na may pinag-usapan na kayo at nag-confirm na. Pero ang ending, hindi pala kukunin at iyan nga, ibabalik mo pa yung item kung saan mo kinuha. At sobrang hirap. Ito yung pinaka mahirap sa pagiging online seller. Din mga customer na kung kailan na oras ng meet up nyo at nag-uusap na kayo, ay saka naman magre-reason na hindi siya pinayagan ni amo lumabas, tapos biglang emergency, biglang may na-aksidente, tapos yung jowa ayaw pala ng item, pero minay niya na, tapos wala palang pambayad ng item. Nakakaloka mga sis. Yung iba, wala sigurong idea kung saan pa galing yung mga item na minay nila at kung magkano pera o halaga ang binitawan namin para lang maibigay namin sa kanila ang order nila at kung saan pa kami galing at para hilahin ang mga paninda. Gutom, ngalay sa pag-aantay at pagpipigil ng ihi para lang hindi umalis sa lugar na pinag-usapan. Yan ang mga tinitiis ng online seller para lang makasunod sa pinag-usapan at hindi masira sa customer. Yung iba, malalayo pa ang pinanggagalingan at namamasahe pa sila. Ayun yung isa sa puhunan nila. Tapos ang ending, hindi naman pala sila sisiputin. Di ba nakakasad yun sa mga ka-online seller? Sobrang sad, tulad nito, hindi nga kinuha. Kaya naman, mag-aantay-antay pa at ipopost pa uli yung paninda. Nagbabaka sakali na kunin na siya. Ayan, kunin na siya ni Lord Charis. Pero alam nyo ba na isa sa mga dahilan kung bakit hindi nagpapatinag o hindi sumusuko yung isang online seller? Kasi ito yung dahil sa mga customer na paulit-ulit na umu-order sa'yo at sila pa mismo yung nag-a-update sa'yo sa mga item na minay nila. Di ba ang sarap ng gano'n na mga customer? Sis, asan ka na? Nandito na ako sa meeting place. Tapos sis, wait kita ha, hanggang ganitong oras. Sige sis, take your time. Sis, ang ganda ng item. Mga ganong bagay ba? Tapos sis, Chat mo ulit ako pag meron kang bago, mga ganong ano, mga ganong sistema. Yun yung mga nagpapalakas ng loob ng isang online seller. Yung paulit-ulit silang o-order sa'yo. Ang sarap alagaan ng mga ganong customer at bigyan sila ng mga free kahit sa maliit na bagay lang. Thank you for watching.